Ating lakbayin ang nagagandang lugar sa Pilipinas at tikman ang masasarap na lutong Pinoy. At hindi lang yan, kilalanin natin ang mga bayani ng ating bansa at pakinggan ang natatanging kwento dito lang sa Ganda DitoPinas.
Mayong hapon sa tanan, ako ay inyong Papa Chard og kauban kita diri karon sa atoang uh, Serbisyong Juan diri sa Ganda DitoPinas. Ato ang gibisita karon ang atong higala ug amigo ug kauban sa una sa Jesus of Nazareth Community, walay lain kundi si Apple. Maayong hapon, Paul. Kumusta man ang imong gibati karon?
Maayong hapon niya.
Mm.
Okay ra ko.
Mm.
Arang-arang. Pero umuto ka lang kasakit sa akong likod, dili jud okay.
Ah, naga.
Sama karon nagasakit ako ang likod, sakit kaayo kay bitaw hapdos nga init nga dili ka kasabot nga mura kag mag-wild ug maglubog sa kasakit.
Mm. Actually, si Apple, kauban nato siya sa una sa Jesus of Nazareth Community. Isa ni siya sa ah, charismatic movement sa Davao City. So sa una, si Apple is very active sa atoang ah, grupo sa una. And during that time, gi-share pod niya sa amo iyang mga experiences. Paul, ah, when mo na-discover nga naa kay ah, lupus?
Sa una, working student ko sa U I C. Tapos ako ang mga kauban magsige ingon sa kuan na naba ko. Kuman ang isa ka parent na kauban ako sa working student parent niya, ingon siya nang hupong daw ko.
Mm.
Man ako wala ko kasabot unsay hupong. Nangutana ko sa kuha mama hupong unsay hupong.
Mm.
Og nahadlok ko sa tubag sa kumama kay nagyaw-yaw dayon siya og kinsay nagahupong ana ko ako ang kauban. Man mao to giubanan ko sa parent sa ako ang kauban na working student dito sa M D M R C.
Mm.
Nagpa-laboratory may una, tapos nagpa-check up, then ang result nila kay glomerulonephritis. Tapos nag ano tong taga dito sa may Magallanes na hospital, refer ko niya sa Doctor Nephro kay Doc Manalaysay sa Davao Doc.
Magallanes.
Tapos nag-adto ko sa Davao Doc. Tapos ana si Doc na naapalang ko sa portahan gyud pasulod sa clinic niya ni ana na ito si Doc na alam ko na ano sakit mo, lupus.
Mm.
Tapos ako ni alpod ko, ah, wala pa gani ko nimo na tan-aw, Doc.
Ah.
Ana siya, oh lagi, lupus yung sakit mo. Sige. Tapos mo to, gi-check ko niya, ana-ana, mga laboratory, request tanan. Mo to, findings, lupus.
Ang lupus is usa ka ah, sakit na ginaguba ang imuhang ah, immune system.
Tapos, nga na si Doc ato na mag-therapy ko.
Mm.
Nga chemotherapy, dili siya, pulse therapy siya.
Mm.
Mao to nisugot mi pulse therapy, pila to ka session straight straight una, mahal kaayo ang mga tambal oy. Tapos niana ko sa doc na doktor nga nilagas na ako buhok, dok oy, ni pangit na akong buhok, dok, pastilan kalain andok.
Mm.
Tapos ana sa doc nga yung ibang mga pasyente ko nagsasabi sila bakit sila may sakit na ganyan, na problema sila. Ikaw ang ginaproblema mo yung buhok mo.
Yung buhok. <laughs>
Wala kang dok, mapangit akong buhok. Unsaon na lang, dili na mo tubo. Ilampingan ako na akong buhok. <laughs> Ana si Doc. Magtubo pa yung buhok mo ulit.
Sa dihang naa na kay Lupus, Paul, niabot ba sa punto nga naka-question ka kay God nga nung sa kadaghan-daghan sa tao sa kalibutan, ikaw ang gihatagan niya inana nga balatian?
Wala man ko nag-ana. Nag-ana ko sa ako mama. Sige lang. Huna-hunaon na lang na ako mga kakambal na ko ni siya nga pila ka tuig sukad wala siya nagpakita.
Mm.
Kunya karon lang siya gusto magpakita, gusto niya mo invade sa akoang life.
Mm.
Dawaton na lang nato. Ana ko kay mama.
So dili gyud lalim ang kato nga news, Paul, no?
Sa tagaan pa ko niya og kusog nga maka-fight ane.
Okay lang.
Labi na karon nga gidialysis ko. Gusto pa na ako maabtan man ko akong duha ka anak. Lisod, pero sige lang, kaya nun. Gihatag man ni niya, so meaning kaya na ako nilampasan.
Ah.
Di man siguro siya mohatag og problema sa ato kung di na ako makailampason. Basta kauban ako siya permi, magampo lang ta permi.
So ana gyud, no, ah, taas gyud imong kuan, Paul, no, fighting spirit sa kuan kay kung ma kuan na to sa uban, kung sa uban pa to na hitabo, so naay uban kanang mawad-an nagpaglaom, ang uban mo kuan na magkahuna-huna nagdili maayo. So si Apple, taas gyud ang iyahang ah, fighting spirit sa paglaban sa balatian nga lupus kay sa tanan-tanan tao sa kalibutan wala gyud ta nagahandom nga maabot ta sa punto nga ah, maka-experience tag inani nga balatian kay kinsa ba gud ang gusto og inani nga balatian. Pero si Apple, ah, gihatag man sa Ginoo sa iyaha kini nga balatian. So si Apple continue gud ang iyahang pakigbatok niini despite sa mga ah, kalisod mo abot man gud ni sa imuha ang kaning klase nga balatian, financially madrain jud ka. So si Apple nagapaningkamot, makita pud nako sa social media kung unsa to ang iyahang gina buhat para lang makasurvive kay parehas sa kuha, ah, pamilyado si Apple pod, pamilyado naa pod siya duha ka buok anak nga iyaha pong continue nga gina sustain and gusto pod siya nga taas-taas nga panahon sa taas nga higayon makauban pod niya iyang duha ka anak ug ang iyahang ah, bana.
Unsay reaksyon nila pagkabalo nila nga naa kay lupus?
Di. Malimot ko unsay reaction nila. Si Jordan na siya.
Si Jordan sa katong kauban namo sa G N C. So si Jordan
Pero naa siya, si Jordan. Kauban na ako siya. Gibayan ko niya sa hospital, didto siya natulog.
mm. Mm. Kay si Jordan man gud sa una iya tong kuan. Murag silbi, murag close, pinaka-close niya nga amigo. Paul, pagkabalo nimo nga naa kay lupus, kinsa imong unang gisumbungan? Imuha bang pamilya or imuhang mga amigo?
Tapos sila Jordan. Tapos kauban ako sa boarding house sila Marga.
Marga.
Ah. Tapos mga classmate na ako dati sa U I C nga mga N D nang adto sila tanan.
Mm.
Pati tong ubang mga H R M student na gin, na kuha na nako kay working lagi.
Mm.
Oh, nangadto sila dito.
Kami pod sa J N C sa una gisumbungan pod ni Abo. Kami pod uh, na-shock pod mi kay sa pagkabalo namo sa lupus dili gid siya basta-basta. Pero sa nakita namo si Apple is very very kuan siya kanang positive siya nga malampasan niya tong sakit nga lupus that time. Paul, pila ka years ka nakiglaban sa lupus?
Na-diagnose ko lupus year two thousand nine. Tapos twenty twenty-five na ta karon. Kaya na fifteen. fifteen years.
fifteen years.
Oo nga, fifteen years na ako diagnosed with lupus.
fifteen, fifteen years. Mm.
Tapos seven years na ko. No, mag eight years na ko this year ga-dialysis.
eight years dialysis. Mm.
Tapos eight, seven years na ko. Bungol ba?
Nawala imong kuan.
Ay,
Paul, unsa kalisod ang imong nasinati sa sakit na lupus?
lisod kaya. Oo. First, lisod nga financial.
Financial, kwarta gyud.
Oo. Tapos, nahurot amo ang kanang property ana kay kada chemo mahal kaayo.
Mm, katong katong nabaligya nila nga mm.
Kasi wala na jud may balay bisan isa ka property wala na.
Mm.
Tambal pa lang tapos wala pa ilabot mga maintenance, tapos dati pulse therapy mugasto ka og tag fifty ana, tapos biopsy pa gyud ana.
Mm. Mm.
Kung sa i-request sa doktor na laboratory ana mahal kaayo.
Mm.
Tapos wala pa may kabalo ato kung asa may mo duol, then nagsuggest ako ang classmate nga duol mi sa Lingap.
Mm.
Mao to nagtry si mama. Una niya gitry dito P C S O. Tapos ang P C S O naghatag og mga ten thousand ana, tapos makover niya usahay ako ang tambal sa pang-chemo.
ten thousand.
So malipay na ko kay makakuha mi og tambal tapos sa Lingap ana di mi mo duol.
So actually no, katong nasinati ni Apple ning ah, lupus, nasagad gyud ang iyahap ilahang ah, financial. First katong nabaligya ilang property sa Banay-Banay.
Then kanang daghan pa nga mga kwarta nila nagamit para lang masuportaan ang ah, pagkigbatok ni Apple sa sakit na lupus. So dili siya ingon ana kasayon ang pakig-fight ni Apple. So, ang ginabuhat ni Apple, uh, na siya mga gina-post nga product sa social media like Facebook. So nagabaligya siya og mga products like ah, kung Pasko, nagbaligya siya og lechon belly, ah, mga breads, mga cakes. Ang kuan ani, ang proceed man gud ani padulong didto sa iyahang ah, maintenance sa iyahang lupus, sa tambal niya ug sa pamasahe. So mo na saludo mi kay Apple kay si Apple is naningkamot despite sa iyahang ah, ginabati karon nga sakit. So that's why ah, kung ma-visit ninyo ang social media ni Apple, please uh, ikuan ninyo kung naamoy mga panginahanglan sa inyong balay na like pagkaon or unsa pa tong gina-post ni Apple. Ah, sa pagpalit nato sa iyahang ah, mga gipamaligya online, makatabang na ni siya sa iyahang ah, pag-sustain sa iyahang pagpa-dialysis, mga pamasahe niya ug katong mga tambal nga ginaresa- ginareseta sa doktor sa iyaha. Paul, sa imuhang pakig-fight sa lupus, sa imuhang pagpa-dialysis, kinsa imong nahimong inspirasyon?
Ang duha ka anak ya.
Mm.
Mapaningkamot kung mo fight. Gusto pa nako sila makit-an mo dako. Gusto pa nako sila makit-an makahuman og eskwela.
Mm.
Unta makaabot pa ko.
Mm. So ang kang Apple man gud is even in the middle nga naga-fight siya sa iyahang sakit na lupus, syempre sa lupus ah, naapektuhan niya mga organs. Uh, naa pod siya duha ka anak nga gusto niya makit-an pa niya ah, for the longest time. So kita no naa man gyud tay ah, pamilya, naa tay mga anak. Isa lang man gyud ang atoang ah, gusto nga ma-raise nato atong mga anak, matudloan nato sila maayong pamatasan, mapadako nato sila, mapakaon nato sila three times a day. And si Apple, ah, like sa atoa, si Apple naa pod siya duha ka anak. Gusto pud niya as inahan, gusto pud niya nga makauban og ah, dugay nga panahon ang iyang duha ka anak kay mao ni nagahatag og kusog sa iyaha nganong continue siya until now naga-fight sa iyahang ah, sakit na lupus. Kay dili basta-basta ang kaning ah, ah, sakit, kay kani daw nga sakit pang kuan daw ni, pangdato daw ni, kay ah why uh, ang reason nganong ginaistorya nila nga sakit ni siya sa dato Kay kung wala gyud ka financially, dili ka ka-survive og inani nga ah, dili ka ka-survive sa ingon ani nga klase nga sakit. Ka-remember mo nga ang ang uban gani like mga artista nagaadto abroad magpatambal. Pero si Apple manggod dili siya ingon ana kadato, wala siya kwarta para masustain ang iyahang panginahanglan sa iyahang dialysis na naa pa gyud siya duha ka anak. So ang ginabuhat niya didto siya sa social social media, ah, nagapost, nagapamaligya, nagapaningkamot si Apple para lang masustain ang iyahang medication sa iyahang lupus, ah, tungod pod sa iyahang duha ka anak. Apple, naabot na ba sa punto nga, 'di ba, sa kalisod sa na-experience nimo as ah, lupus fighter, naabot na ba sa punto na gusto na nimo mo surrender?
Lately, yeah. Sige ko ingon sa kuban na gikapoy na ko pa, gikapoy na ko pa, kapoy kay pasakit ako lawas.
Mm.
Kapoy kaayo di naman lang diretso ay gusto na ko mapahulay, kapoy sakit akong lawas pa.
Mm.
Sige ko ingon sa iya ana.
Mm.
Tapos nagchat ko kay Doc, Doc, gikapoy na ko ba, gikapoy na kaayo ko, Doc.
Mm.
Tapos ana si Doc reply niya, dili pwede Joy kay naa kay anak.
Mm.
Ya, mo to, ala pod siya. Huna-huna tawon nimong mga anak. Mao to ni, mao to ni ako. Sige, kaya pa man. Kaya nun.
Mm. So si Apple no, ah, ginabuhat niya ang tanan para gid sa iyang mga anak no, kay actually aha, kung, kung ako pod maka-experience pod ko ingon ani nga ah, situation, ah, in the middle makapangutana pud ka, deserve pa ba nako nga makuan, ah, nga mabuhi nga kapoy naman kaayo.
Sakit kaayo akong likod.
Pero si Apple, ah, sa kuan pod, sa advice pod sa mga tawo nga nakapalibot sa iya, gihatagan siya og igong kusog plus naa pa gyud iyahang mga anak nahimo niyang inspiration. Kay sa tinuod lang dili gyud lalim ingon ani na klase nga situation nga ah, kanang gusto pa gyud nimo nga mabuhi para sa imong mga anak, pero unsaon man nga ang lawas man gyud nimo ang gusto na mo surrender. So ingon ana no, lisod jud kaayo ang ah, sitwasyon ni Apple. Paul, ah, dili lalim ang pag-fight no sa lupus kay financially dili man gyud siya lalim. So unsa imong mga diskarte nga ginabuhat para lang ma-sustain ang imuhang pag-fight sa imuhang ah, lupus?
Pamaligya og bisan unsa online.
Hmm. Katong nakita na, oo.
Kay dili naman ako makadungog, di naman ko makatrabaho og kanang normal nga work.
Hmm. Sa chat lang, sa chat.
So sa online na lang jud ko pwede mamaligya.
Mm.
Mm, mga bisan unsang pwede makita nako sa online na pwede ibaligya.
Ginabaligyan nako, gina-resell nako. Tapos mga classmate na ako sa high school gatabang perme, hatag sila pamasahe sa ako ah.
Mm.
Say, hatag sila panggastos nako, pangkaon ana.
Mm.
Nya atong Christmas gintagaan ko sa akong classmate og pangkapital nako para pang pizza, pero wala pa nako napalit.
Mm. Pang Wala pa na kuan. Sige ra. <laughs>
<laughs> Kay labi na karon gi-requestan ko sa doktor og M R I.
Mm.
Mahal kaayo ang M R I, wala pa nako nabuhat. So kailangan nako to unahon.
Mm. So Paul, ah, sa experience nimo no, unsa ang mga ahensya sa gobyerno nga imuhang giduulan and naa bay ahensya sa gobyerno nga nibalibad ah, sa pag-visit nimo, pagpangayo nimo og hinabang?
Pinakauna namo permi madali-dali maduolan Lingap.
Mm.
Tapos mga party list like nalimot ko unsa to mga party list. Basta party list to tulo ata to kabuok party list ginaduolan ni mama.
Mm.
Ako aman mama naga-process ani sayo sa buntag na siya maglinya sa Lingap, tapos magbaktas na siya padulong na po didto asa kung asa tong mga party list.
Naga kuan siya. Mm. Mm.
Oh. Tapos sa P C S O, then D S W D.
Mm.
Kinabaklay na ni mama tanan kay lisod ang pamasahe, maluoy gani ko.
Gani. So mao na no ang ginabuhat ni Apple, ah, actually dili si Apple ang nagakuan, ang iyang mama ang nagatabang. So dili na siya lalim kay pag moadto man gud ka sa Lingap, mopila ka ana. So mga ipakag priority number. So isa sa nagatabang kang Apple para ma ma-sustain ang iyahang kuan is ang Lingap. So ang Lingap man gud is ah, isa ka ahensya diri sa gobyerno nga dali ra pod maduulan. And pasalamat ta sa atoang ah, ah, mayor diri sa siyudad sa Davao kay tungod sa Lingap daghan gid ang natabangan. Paul, ah, daghan sa mga pareha nimo og sitwasyon naa pod sila'y ah, lupus, ah, na uban gipang dialysis pod, and uban gani cancer. Oh, unsa ang imong mensahe sa ilaha nga pwede nimong mahatag nga inspirasyon sa mga tao nga naga-fight sa nagkadaiyang sakit sa or balatian sa ilang kalawasan?
Laban lang ta perme. Bisan lisod.
Mm.
Sa una, mo ana ko mama bago pa ko na-diagnose nga sige na siya gyaw-yaw kay mahal lagi ang mga tambal nga mga na siya oh, wala ka mahadlok ah, na pud nga.
Mm.
Sige ra ma. Wala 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 lang gunato nga mao ni gihatag sa kuha nga kakambal ko ni hantod sa hantod di na gyud ni siya mawala human.
Mm.
Una-una na lang na long lost sister na ako ni siya nga gimingaw siya sa kuha nakaron na siya nitungha. So dawato nato.
Kay kung mag negative negative ta na masamutan ta og ka luya.
Mm. Gani.
Sa kalisod permi ko niya yaw-yawan.
Gani.
Pagtarong Apple kay lisod kaayo ingani nana niya.
Dili lalim.
Mura lag wala sa imuha imuhang sakit. An po ko kay mama kapoy siguro na mo oy nasakit na gani ko mamroblema pa jud ko sa akong sakit. Dawaton na lang gud nato kay di naman gud na siya mawala.
Mm. Dili na siya ma-reverse.
San unsaon pa nimo og yaw-yaw di ara madawaton nato.
Kung ano, ah, daghan man gud sa atoang uh, naka-experience og inani na ah, balatian na uban uh, wala na gyud paglaom. So himuon nato og inspirasyon si Apple nga sa kadaghang problema wala pay labot ng mga aside sa balatian kanang napay laing problema sa pamilya. Ah, si Apple gyud naningkamot gyud together with kanang pagtabang pod sa iyahang bana. Nagapaningkamot sila despite sa kalisod. So daghan man gud sa atoang mga igsuon nga nawad-an na gyud paglaom. Ang uban gusto na mag ah, suicide kay dili na gyud daw nila makaya. So as long as gihatagan pa ta sa Ginoo og ah, another day, another time nga mabuhi, ah, pasalamatan nato ang Ginoo kay siya ra man ang naghatag sa atoa aning kinabuhi ah. And kaning kinabuhi ah, ah, hiram lang gid ni sa atoa, ah, gikan sa ato ang labawng makagagahom. So anytime pwede na niya ning bawion sa atoa. Ibuhos nato ang ato ang love, ang atong gugma, ang ato ang time sa ato ang pamilya. And then kung naa pa tay kanang gusto, ah, naa pa tay mga ahensya sa gobyerno nga pwedeng maduulan, ah, duulan nato. And then ang social media is kanang gwapo siya nga tool, like sa ginabuhat ni Apple, nag-post siya dito mga baligya. So kita no, kung kita makakita ana, uh, ma-amaze ta kay despite sa kalisod sa iyang nahiaguman, ah, nagapangita gihapon siya ways nga masustain kung unsa man ang iyang panginahanglan sa iyahang ah, medical, sa iyahang pamilya, kay naa man siya uh, duha ka anak. And tungod pod sa suporta sa iyahang bana kanunay nga naa sa iyahang likod, suporta sa iyahang mama, nagpabilin og lig-on si Apple. This time, ah, kami mapasalamaton sa kay Apple ah, sa pag-welcome sa mo ah, diri sa inyuhang balay. Actually, si Apple is uh, igsuon na nako sa una sa Jesus of Nazareth community. So kauban mi sa una kung asa mga event. Ang tawag sa mua volunteer, wala mi gibayaran. Uh, dako kayo akong pasalamat nga gihatagan kog opportunity ni Apple para madungog ang iyang istorya sa pag-fight niya sa lupus. So in behalf sa Serbisyong Juan sa Ganda DitoPinas, uh, na ako'y Ang team na ay gamay nga sorpresa kang Apple nga magamit niya sa iyahang financial na aspeto, sa iyahang ah, dungag sa iyahang ah, tambal nga iyahang ginapalit nga gireseta sa iyahang doktor o pwede niya magamit sa iyahang ah, pang-adlaw-adlaw na pag-adto sa dialysis center. Paul, amo ang dakong pasalamat sa imuha, among regalo. Sorpresa namo sa imuha. Ah, thank you.
Oh, thank you. <laughs>
So Paul, daghan kaayong salamat, Paul. So Paul, ah, daghan tag mga viewers sa Ganda DitoPinas. Ah, kani siya is a public service. So ah, kabalo ko nga daghan sa atoang mga viewers nga gusto mo tabang sa imuha financially or kung unsa man ang pwede nilang matabang. Pwede ba nimo ma-share ang imuhang Facebook ug ang imuhang mobile number sa ilaha?
Ah, pwede ko nila makontak mismo sa sarili na akong Facebook. Juresa Nalo ang pangalan. Tapos dito na apod nakabutang ang ako ang contact number zero nine three zero, eight two three, six zero five one.
Contact number.
Mao na pod na ang ako ang GCash number.
Mao to no, gi-share ni Apple ang iyahang contact number and iyahang Facebook. Sa karon man gud daghan kaayo ang mga scammer. Actually, ah, si Apple is dili siya nagapanawag. Gikuan niya, pwede mo mag-message sa iyaha, i-flash niya iyang contact number o iyang Facebook. So kung naay ah, mga tao na manawag nga mogamit sa name ni Apple, ayaw mo og tuo kay never si Apple manawag. Kung gusto mo mutabang sa iyaha, i-contact si Apple sa iyang Facebook, i-chat or i-dial ang iyahang number nga i-flash pud namo sa screen para iwas ta scam, ikuan na to na i-avoid. So, ayaw dili ta mo tuo ana kay ang tawag ana nila scammers. So daghan karon diri sa palibot. So ayaw mo og tuo gyud sa ilaha kay kung motuo mo kamo gyud ang ma-scam. So daghan kaayong salamat.